Kita ang dalawang lalaking yan na pumasok sa gilid ng munisipyo ng Marilao sa Bulacan. Ilang minuto lamang ang nakalipas, dumaan ang puting dump truck ng LGU na kinarnap na pala ng dalawang lalaki. Unang dinala ang sasakyan sa Guiguinto. Pagkatapos, isinakay ito sa lorry at ibinahe sa NLEX kung saan nahuli pa ang carnappers. Ayon sa pulisya, unang naibenta ang sasakyan sa San Mateo Rizal sa halagang 100,000 pesos. Niresell pa ito ng unang buyer sa halagang 400,000 pesos. Natunto ng mga otoridad ang ikalawang buyer, nabawi ang truck at naibalik na ito sa Marilao Engineering Office noong Biyernes. Base sa investigasyon, apat ang sangkot sa pagnanakaw na ngayoy tinutugis. Ang isa sa kanila, empleyado raw mismo ng engineering office. Naharap na ang apat sa reklamong carnapping. Pinag-aaralan din kung irereklamo ang dalawang naging buyer ng dump truck.
Ibabalik na raw ni Pangulong Bongbong Marcos ang kakayahan ng National Food Authority na bumili ng palay at mais sa mga magsasaka. May ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Raffy, inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na bibili na uli ng mais ang NFA o National Food Authority. Sinabi niya yan sa kanyang pakikipag-usap sa mga magsasaka dito sa Science City of Muñoz sa Nueva Ecija. Sa programa rito ng DA o Department of Agriculture, nagkaroon ng pagkakataon ang ilang magsasaka na tanungin ang Pangulo. Tanong ni Ben Gahilonia na taga Nueva Ecija ay kung paano tutugunan ng pamahalaan ang mababang presyo ng pagbili sa agricultural products. Sabi ng Pangulo, bibili na uli ang NFA ng mais mula sa mga magsasaka. Ibabalik na raw niya sa dati ang trabaho ng NFA na bumibili ng parehong palay at mais. Nauna nang sinabi ng DA na pinag-aaralan na nila ito para matulungan ang corn farmers sa gitna ng mababang farm gate price ng mais. Kung ano man ang itakdang buying price ng NFA sa mais, hindi raw ito maapektuhan ng presyo sa merkado para siguradong kumita ang mga magsasaka. Bumibili ngayon ng NFA ng palay mula sa mga magsasaka sa halagang 19 hanggang 23 pesos sa dry na palay at 18 pesos naman sa basa. Bukod dito, sabi ng Pangulo, mas handa na raw ang pamahalaan ngayon na tumugon sa mga kalamidad gaya ng tagtuyot at mga bagyo. Pinangunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng 16 na units ng Mobile Soil Laboratory na dadalhin sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Ang Mobile Soil Laboratory ay isang 10-wheeler truck na may mga kagamitang may kakayahang sumuri sa lupa para masiguro ang kalidad ng pagtatam ng lupa ng mga magsasaka. Bahagi raw ito ng pagtulong ng gobyerno na mapalakas at madagdagan ang kita ng mga magsasaka. Yan ang latest mula rito sa Nueva Ecija. Ako po si Darlene Cay, nagbabalita para sa GMA Integrated.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Ito ang GMA Regional TV News.
Dead on the spot ang dalawang lalaking army reservist matapos pagbabarilin sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Batay sa investigasyon ng pulisya, sakay ang mga biktima ng isang kotse habang binabaybay ang Cotabato-Isulan National Highway kahapon. Pagdating sa Barangay Bitu, doon na sila tinambangan. Basag ang mga salamin ng kotse at nagtamo ng mga tama sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga biktima na kanilang ikinasawi. Iniimbestigahan na ng pulisya ang insidente para matukoy ang mga sospek at ang motibo sa krimen. Wala pang pahayag ang mga kaanak ng mga biktima.
Patay ang dalawang menor de edad na magkapatid matapos na malunod sa sapa sa Badoc, Ilocos Norte. Ayon sa investigasyon, Sabado ng umaga nang maligo sa ulan sa Barangay Turod ang dalawang batang edad 9 at 7. Kinahaponan, nagtaka na ang kanilang nanay dahil hindi pa umuwi ang dalawa. Doon na siya humingi ng tulong sa barangay para hanapin ang mga anak. Natagpuan silang nakalubog sa sapa at wala ng malay. Idineklara silang dead on arrival sa ospital. Ayon sa mga pulis, pagkalunod ang ikinamatay ng mga biktima.
Tumataas na ang tubig dagat at inaasahang mag-peak bago mag-alas 2 ng hapon. Kamustahin na po natin ang sitwasyon sa nasirang river wall sa Navotas sa ulat on the spot ni Joseph Morong. Joseph?
Yes, Connie, nilagyan na nga ng mga sandbag itong nasira na river wall dito sa Navotas nitong Sabado. Pero nangangamba nga yung ilang mga residente na kumamaya kasi bandang alas 2 ng hapon ay mag-high tide na naman. Bukod sa sandbag ay may mga tapal na rin na plywood itong nasirang river wall dito sa Celestino Street sa Barangay San Jose sa Navotas. Pero ayon sa mga residente, nangangamba sila kung kakayanin nito yung tubig na mula sa dagat na inaasahang aapaw kapag nag-high tide mamayang alas 2 ng hapon. 1.7 meters, Connie, ang inaasahang taas ng high tide ng CDRRMO mamayang hapon at aabot sa 40 hanggang 60 na pamilya ang maapektuhan nito. Binisita ito kanina ng CDRRMO at ayon kay CDRRMO Chief Von Villanueva, pribadong kumpanya at hindi lokal na pamahalaan ang may-ari at nagme-maintain na dapat ng nasirang river wall. Pero ayon sa kanya ay nangako naman daw yung kumpanya na kukumpinihin at papalitan na ng semento yung nasirang dingding o river wall. Ang commitment daw ng kumpanya ay matapos itong papalitan na river wall ngayong buong linggo na to. Yung pagsasaayos ng dingding, nakadagdag din sa pagbabaha, Connie, ay yung sira na Malabon Navotas floodgate. Ayon sa CDRRMO ay nagkaroon ito ng mechanical failure noong Mayo, pero inaasahang magagawa naman na raw ito bukas. Ngayon, Connie, ay sa tingin natin ay hanggang sa ngayon ay gumagana pa naman yung sandbag at pero titingnan natin kung kakayanin ito yung inaasahan nga kanina or mamaya na pagtaas ng tubig, 1.7 meters yan yung high tide. Kanina naman ay namigay na rin ng mga gamot kontra sa leptospirosis at iba pang mga sakit ang City Health Office sa mga residente dito, Connie.
Maraming salamat, Joseph Morong.
Ngayong tanghali na uupo sa pwesto ang mga opisyal ng nahalal nitong eleksyon 2025. Ano nga ba ang hinihiling sa kanila ngayong manilbihan na sila sa taong bayan? Narito ang aking report. Opisyal ang uupo ang mga nahalal sa 2025 midterm elections. Simula ng 3 taong paninilbihan, maliban sa 12 senador na uupo ng 6 na taon. Ayon sa UP National College of Public Administration and Governance o NCPAG, mayorya ng mga nahalal sa mga LGU, mga dati nang nakaupo sa pwesto. Kaya naroon pa rin daw ang pananaw na halos parang walang nagbago. Ang kaibahan lang daw sa katatapos na eleksyon, nagpakita ng lakas sa mga kabataan at nakita ang resulta nito sa senatorial race.
The 31% youth vote parang spelled the difference, no? Ah, may pag-asa pala tayo na may, kasi surprise yun eh, 'di ba? At yun nga, despite the parang surveys before the elections, ang napunta sa Magic Five ay yung mga hindi natin inaasahan.
Sa datos ng GMA Integrated News Research sa kabuuan, 18,255 na opisyal ang magsisimula ng kanilang mandato mula sa mga senador, kongresista, governors, vice governors, sangguniang panlalawigan, mayors, vice mayors at mga sangguniang bayan. Mas marami ng 155 opisyal ang nahalal ngayong taon kumpara noong 2022 dahil sa isang bagong nadagdag na probinsya at 8 bagong munisipalidad. Tinanong namin ang ilang kapuso kung anong inaasahan nila sa mga bagong halal na opisyal.
Kung ano yung nagawa nung nakaraan, previous nga nakaupo, kung maganda na yung ginagawa niya, dapat plamangan niya para ang mga tao, okay yung kabuhayan. Opo.
Gawin nila yung best nila, tsaka ano, yung sa plataforma nila eh, yung magagandang mga plano nila eh, gawin nila ngayong ano, tuparin nila ngayon.
Huwag puro pangako kasi pag sa kampanya malakas sila, pinapasok nila lahat ng iskinita. Pero pag nanalo na, hindi nila mabisita kung sino nasa laylayan ng lipunan.
Ay, inaasahan ko sana magkaroon ng trabaho yung mga nahihirapan makahanap ng trabaho. Lalo na yung mga katulad ko na 21 years old, ganun. Tsaka yung ano rin po, yung pagbaba ng presyo ng bilihin.
Ang laging napapansin ko, ang ginagawa lagi maayos na kalsada eh. <laughs> Tapos yung sira, hindi nila napagtutunan ng pansin. Ang ginagawa nila, yung sira, yung mga buo, ayun yung binabakbak nila.
Oh, ba't kaya ganun?
Hindi ko alam eh. Siguro, andun yung pondo. <laughs>
Si Aling Adelita, na pansamantalang nakatira sa isang waiting shed, aminadong bumoto ng ibang kandidato dahil hindi raw tinupad ng kanyang dating ibinoto ang kanyang pangako.
Sabi doon sa staff niya, tulungan mo to, Alma. Pagkatapos wala naman.
Kaya yun.
Ngayon wala pa rin.
Wala pa rin ho. <laughs> Itong bago nga, nakakasigurado kung makakatulong sa amin.
Paalala ng NCPAG, hindi dapat natatapos sa pagboto ang responsibilidad ng mga botante dahil bahagi ng obligasyon ng taong bayan ang singilin ang kanilang mga leader sa tuwing sila ay may pagkukulang. Raffy Tima nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Good times and great memories ang nabuo sa Beyond 75, the GMA Network's 75th Anniversary Special kagabi. Rumampa sa red carpet with their glamorous attires, sina Kapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera, Asia's multimedia star Alden Richards, at Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza. Gaya ng Diamond Year Celebration, kuminang din sa red carpet sina Rhian Ramos, Gabbi Garcia, Sanya Lopez, Kylie Padilla, Julie Anne San Jose at marami pang bituin ng GMA Network na naghatid ng saya sa mga kapuso over the years. Dumalo rin ang mga personalidad ng GMA Integrated News at GMA Public Affairs suot ang matching ternos at barong gaya ng kasama nating sina Connie Sison at Raffy Tima. Present din siyempre sa mahalagang milestone ng mga haligi ng Kapuso Network sa pangunguna ni na GMA Network President and CEO Gilberto Duavit Jr., Executive Committee Chairman Joel Jimenez, Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe Yalong, Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at iba pang opisyal. Mga mare at pare, mapapanood ang TV special ng Beyond 75 sa July 12.
Taus-pusong pasasalamat sa ating mga manonood, sa ating mga kapuso. They are the reason we're here. So for the last 75 years, naging karangalan at privilege natin na paglingkuran sila.
I'm very thankful to the Lord na umabot yung GMA hanggang 75th and sana hopefully 100, past 100, and we want to maintain our responsibility to the Filipino people.
Kinilala at pinasalamatan ang sakripisyo ng Pinoy Seafarers sa isang tribute concert sa Ninoy Aquino Stadium sa Maynila. Kabilang sa mga nag-perform sa Alon Pag-ibig Pangarap Pag-asa concert ang indie folk pop band na Ben and Ben, pati ang bagong tagapangalaga ng brilyante ng tubig sa Encantadia Chronicles Sang'gre na si Kelvin Miranda. Bukod sa performances, nagkwento rin ang ilang seafarer tungkol sa hirap na mawalay sa kanilang pamilya habang nagtatrabaho sa gitna ng dagat. Nakiisa rin sa Alon Concert ang GMA Pinoy TV at may palaro sa mga pumunta sa concert. Ang kinita ng concert, ilalaan daw sa mga programang sumusuporta sa mga seafarer at kanilang mga pamilya.
At ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino.